Hey, hey! Rescue na naman tayo dito sa Lapu-Lapu City. Revo naman to na na-stock din ng nasa 5 buwan na ata to o 4 na buwan din. Ayan, dito na nga tayo sa site. Ayan si Pregs. Nakapark doon sa gilid ng damuhan. Ito nga, Revo. Revo na di gasolina. Wala na tayong paligoy-ligoy pa. Check natin kung ano nga ba yung diagnose natin dito sa Revo. Try natin paandarin. Wala na. Ayun o, tumutunog lang siya. Kuting, kuting, kuting. Mga ganun lang. Okay. Baba na natin yung ano, yung starter. Oh. Agoy. <laughs> EFI na Revo to. Ewan ko anong makina nito, di ko na tinignan. Basta ibababa na namin tong starter. Ayan mga migs mga paro, binaba namin yung starter. Tingnan nyo ang nangyari sa starter, sobrang dumi. Hindi kasi siya umaandar, naglilitik-litik lang siya. Pagmasdan nyo mga migs mga paro yung carbon. Ayan siya, oh, malalim na yung dalawa. Ayan, oh, hindi na siya umabot sa armature, kaya yung dalawa lang medyo mahaba-haba pa. Pero ang gagawin natin dito ay papalitan na natin ng bago. Papabili tayo ng carbon brush nito. Kasi pagka pina-start mo ay naglilitik-litik lang. Ayun, dumating na yung bagong carbon brush. Ikabit na natin. Kaso nga lang may problema tong carbon brush, walang mabili na ready made. Pwede to pagka halimbawa ay malaki yung carbon brush, basta kamukha lang niya, parehas yung pinaka-tanso niyan sa gilid. Pwede nyong i-grind katulad tong gagawin namin para mabilis. Pwede rin kayong gumamit sa grinder o liha para makuha nyo kaagad yung size ng carbon brush. Kasi walang mabiling kaparehas niya, kaya ang binili ng may-ari ay yung ano, yung mas malapad o mas makapal. Kaya tayo naman yung magbabawas. Pwede dito sa grinder, tulad nitong grinder, kasi medyo malaki kasi yung ano eh, yung carbon brush, kaya grinder ang pinambawas namin. Basta ang diskarte namin grinder. Kayo pwede rin mga ano, mga liha.
At tinester na din namin tong coil niya and then armature niya ay okay naman. Kaya itong carbon brush lang talaga ang diferensya itong starter, kaya naglilitik-litik lang. Fast forward tayo, magpapa-start na tayo.
Okay, start! Yun! Ayos! <laughs> Ayos na! Carbon brush lang.
Yun, carbon brush lang ang pinalitan namin dito mga mix mga par, kaya wag na natin i-road test to. Kita nyo naman yung fast forward namin na naikabit na yung starter and then umi-start na, kaya babay na. Uwian na at medyo malayo-layo ang uwian namin. Lapu-Lapu City kami, Compostela kami uwi.